Ang Law 9, manalo ka sa gawa, hindi sa pamamagitan ng pakikipagtalo. Sa mundo ng personal na dynamics, hindi sapat ang pagiging tama sa bawat argumento. Ang tunay na tagumpay ay makakamtan sa pamamagitan ng gawa. Maaring manalo ka sa isang argumento gamit ang matalinong pagpapaliwanag at lohika. Ngunit kadalasan, ang ganitong tagumpay ay pansamantala lang. Ang taong natalo sa usapan ay maaring makaramdam ng kahihiyan, sama ng loob, o maging ng galit at ang mga damdaming maaring mag-ugat sa hinanakit at posibleng bumalik sa iyo sa masamang paraan. Kung nais mong talagang kumbinsihin ang isang tao o baguhin ang kanyang paniniwala, huwag mo siyang talunin sa salita. Sa halip, patunayan mo ito sa kilos o gawa. Ang gawa ay isang anyo ng katotohanang hindi mapagkakaila, hindi kailangang ipaliwanag, at higit sa lahat hindi ito nakasakit ng damdamin. Halimbawa ng paglabag sa batas, isang matalino, mahusay magsalita, at mabilis mag-isip na tagapayo sa korte ng hari ang palaging laman ng diskusyon. Sa bawat pulong, palagi siyang may sagot. Sa bawat tagatalo, siya ang nananaig. Ngunit habang dumarami ang kanyang mga panalo, dumarami rin ang kanyang mga lihim na kaaway. Hindi niya namamalayan na ang bawat taong natalo niya sa argumento ay may sugatang pride. Lalo na't ito'y ginagawa niya sa harap ng madla, sa harap ng iba pang pinuno, o minsan pa nga'y sa mismong harapan ng hari. Kahit pa tama siya, kahit pa makatwiran ang kanyang mga ideya, ang epekto sa damdamin ng mga tao ay tila pagyurak sa kanilang dangal. Hanggang sa isang araw, may nangyaring hindi inaasahan. Hindi siya itinakwil dahil sa kakulangan sa husay o dunong. Sa halip, tinanggal siya sa pwesto, pinatalsik ng mga taong dati niyang pinatamaan. Pinili nilang alisin siya, hindi dahil mali siya, kundi dahil ayaw na nilang makasama ang isang taong paulit-ulit silang pinaamo sa salita. Aral, kahit pa ikaw ang tama, kung ang paraan mo ng pagpapahayag ay nagdudulot ng kahihiyan at sakit ng loob, ikaw pa rin ang matatalo sa bandang huli. Halimbawa ng matalinong pagsunod sa batas na si Galileo Galilei, isa sa pinakadakilang siyentipiko ng kanyang panahon, ay may mga natuklasan na taliwas sa turo ng simbahan, na ang mundo ay hindi sentro ng sansinukob, at ang mga planeta ay umiikot sa araw. Sa panahong iyon, ang ganitong pananaw ay isang malaking banta sa autoridad ng simbahan at maaring magdulot sa kanya ng kapausahan o kamatayan. Maaari sana niyang gamitin ang kanyang talino upang makipagdebate sa mga pari at mga iskolar. Maaari niyang ipaglaban ang siyensya sa harap ng mga tao. Ngunit hindi niya pinili ang direktang pakikipagtalo. Sa halip, isinulat niya ang kanyang mga natuklasan at inialay ito sa makapangyarihang pamilyang Medici. Pinangalanan pa niya ang mga buwan ng Jupiter sa mga miyembro ng pamilyang ito bilang simbolo ng kanyang pagkilala. Sa ganitong paraan, nakamit niya ang suporta ng mga makapangyarihan, at sa halip na kontrahin siya, pinrotektahan pa siya. Hindi siya nangatwiran. Hindi siya nakipagtalo. Nagpakita siya ng karunungan sa gawa at simbolismo, paliwanag at malalim na pananaw. Ang pakikipagtalo ay hindi lamang tungkol sa ideya, ito ay tunggalian ng damdamin at ego. Kapag pinakita mong mali ang isang tao, lalo na sa publiko, kahit hindi mo sinasadya, para mo na ring sinabing mas magaling ako sa iyo. At iyan ang hindi madaling tanggapin ng kahit sinong may dangal. Ang mga sugat na dulot ng pakikipagtalo ay hindi agad naghihilom.
Maaring ngumiti ang tao sa iyo, ngunit sa likod niyon, may umuusbong na hinanakit at puot. Sa pagdaan ng panahon, ang mga ganitong damdamin ay nagiging balakid sa tiwala, samahan, at sa iyong kapangyarihan. Ngunit kung gawa ang batayan ng iyong mensahe, hindi mo kailangang magsalita. Ang ebidensya mismo ang magsasalita para sa iyo. At dahil walang harapang pagtutuwid, walang ego ang maapakan, at mas madali para sa iba na tanggapin ang katotohanan ng walang sakit sa damdamin. Mga gabay na prinsipyo, ang gawa ay mas malakas kaysa salita. Sa katahimikan ng kilos, naroon ang kapangyarihang hindi kailangang ipaliwanag. Ipinapakita dito ang katotohanang hindi ipinipilit. Mas mabilis paniwalaan ng tao ang kanilang nakikita kaysa kanilang naririnig. Ang respeto ay hindi hinihingi, ito'y kinikita sa pamamagitan ng konkretong aksyon. Kung gusto mong baguhin ang pananaw ng isang tao, huwag mo siyang itulak. Ipakita mo ang bagong daan at hayaang siya mismo ang tumahak doon. Kung hindi maiwasan ang salita, samahan ito ng gawa. Ang isang simbolikong kilos ay maaring magsabi ng higit pa sa daan-daang salita. Simbolo ng batas. Hindi kailangang umatungal ng leon para makilalang hari, sapat na ang kanyang paglalakad. Ang totoong makapangyarihan ay hindi kailangang ipagsigawan ang kanyang katayuan. Ang kanyang kilos, kilos na tahimik ngunit tiyak, ay sapat na upang siya ay igalang at sundin. Kailan maaring balewalain ang batas na ito? May mga sitwasyon na hindi maiiwasan ang salita, gaya ng paglilitis sa korte, pampulitikang diskurso, o mga formal na negosasyon kung saan ang komunikasyon ay nakasentro sa wika. Ngunit kahit sa mga ganitong pagkakataon, ang epekto ng salita ay mas malalim kung sinusuportahan ito ng gawa. Ang mga pangako ay nabubura sa hangin kung walang kilos na sumusunod. Ngunit ang salita na may kasamang konkretong aksyon ay nagiging paniniwala, at ang paniniwala ay nagiging kapangyarihan. Sa daigdig ng kapangyarihan, hindi sapat ang pagiging matalino sa salita. Ang tunay na tagumpay ay dumarating sa pamamagitan ng mga tahimik ngunit makapangyarihang gawa. Sa halip na pumasok sa gulo ng argumento, hayaang ang iyong kilos ang magsalita para sa iyo. Sa ganitong paraan, mas tumitibay ang iyong impluensya, mas lumalalim ang respeto, at mas nagiging pangmatagalan ang iyong tagumpay.